Uniform ng mga estudyante guys, kasi malapit ng pasukan, nalalapit na ang pasukan ngayong August. Update tayo kasi may mga pangitaas saka pambaba rito. Tanong natin guys kung magkano ang pangitaas saka yung pambaba o isang set niya, taas pambaba. Tanong natin. Kuya, magkano sa uniform yung pangbaba? Ganito. Magkano po?
150 daw.
Oh guys, oh. Ang price niya is, yan guys yung price oh, 999.75. Bo, sa mga nangangailangan ng ganito guys oh, uniform pang lalaki. Diba? No? So mas mura pala talaga rito guys. Oh guys, mga pull out daw to sa Napoleon na ano. So sa halagang 150 guys, may pants na po mga estudyante ninyo. Oh, 150. Yan. No, 150 sa mga panlalaki. Diba? 150 lang guys oh. Sa mga pang itaas naman. Guys, ito sa mga pang itaas oh. Ang nakalagay dito is 399. Sir, magkano sa ganito? 100. Oh. Guys, ito guys oh. 399 yung nakalagay. Bago to guys oh. Napoleon yung ano niya, galing SM. Full out daw to. So 100 lang guys oh. Mga pangitaas naman to. Sa halagang 100 guys, may uniform na yung mga estudyante natin dito. So sa mga nagnanais pumunta rito sa Carmen Planas Buraotan, dito lang to nyo makikita sa Divisoria guys, sa bandang dulo mula po sa entrance. Sa halagang 100 guys, may uniform na po kayo mga estudyante natin. O, dito na po kayo pumunta. Sa mga pants guys, ano, halagang 150. O, di ba? Ang price niya kasi is 999, no? 0.75. So dito 150 lang. O, may mga sizes na rin to. O, dito na kayo guys, oh, mga pull out ng SM. SM yung nakita ko kanina eh. O, di ba? Dami to guys, iba-ibang sizes to. So, dito na kayo pumunta guys, lalo na ngayong nalalapit ang pasukan. O, sa mga pants dyan, oh. O, pants. 150 lang guys ha. O.
Tricycle ko na wala na.
O, yan guys oh. 899.75.
Ang price nito, Napoleon, no? Ang tatak SM Store. O, dito guys, oh.
Sa linggo uli ang labas mo niyan niya.
Mga full out daw to ng SM.
Sa linggo na uli.
Dami na kayo mabibili doon sa 800 nyo. O, di ba? Kayo mabibili rito. O, guys, dito na kayo pumunta sa pwesto ni Sir. Di ba?
Shout out kay Kuya. Yung mga ano, mga palamig niya.
Anong mo?
Elmo Balyoso Vlog.
Sa vlog.
Tapos yung kasama ko si ano, Brad Khobuntin, Khobuntin Vlog yung channel niya.
Vlog channel.
Khobuntin Vlog yung channel.
Yes, Khobuntin Vlog, sir.
Kwenta lang.
Ito guys, sa Christmas light to.
200 lang, boss.
Dahil nalalapit na ang Pasko, ay July na ngayon guys.
Papi.
Ilang buwan na lang, Christmas na naman.
Kaya tig 200 piso lang. 200, puro balat.
Oh, yan Christmas light guys, oh.
200.
Talagang 50 pesos may Christmas light na kayo rito. Oh, kulay blue to do guys, oh. Meron din ditong red.
Pintura.
Kulay red ang kulay guys, 50 pesos lang.
Ito.
Ito guys, oh.
Tatlo syrup.
May nakita ko ritong ilaw.
Linggo, nandito si Boss Hapon.
Yan oh.
Araw lang ng linggo, no?
Linggo.
Oh, yan oh. Mga ilaw to guys. Guys, oh, 220 volts. Oh. Sa halagang 100 guys, may maliwanag na ilaw na kayong gagamitin sa bahay nyo. Guys, oh, ilan tong ano na to? Isa, dalawa, tatlo, apat to guys, yung ano niya. Sa isang panel niya is 6, 2, 4, 6, 6 to guys, oh.
Binabayaran nga ito kanina, 150, hindi ko bigay. Paitim niya, paitim niya. Sabi ko, ayoko, boss.
6 na pinaka bulb niya.
150, binabayaran ka niya, paitim niya raw.
O, 6 na piraso, so 4 to. 6 times ano, 5 is, ano ba to?
Hindi, pwede na kahit ano.
1, 2, 3, 4.
Sukat mo, bossing.
4 times 5, 20 bulb ng ano rito. Maliwanag na maliwanag to guys, oh. Sa halagang 100 mer. Ano naman to? Oh guys, meron din mga ganito rito pero hindi natin alam kung saan ginagamit yan eh.
Kahit yan, parang Unisilver yan, boss. Huwag mo nang pag-isipan, boss, di ka talo dyan.
So yan guys, oh.
Eh, kung bigay na mura yan.
Unisilver. Magkano naman dito?
Piso na lang kasi walang battery.
Ah, piso na lang. Dahil walang battery. Ano niya to?
Pero buhay yan, Unisilver.
Anong lagayan to?
Ah,
Mga lagyan ng box lang yan.
mga box lang.
Mga box lang yan. Tsaka yun, oh.
Oh, magkano naman sa ganyan mo?
Wala, pang giveaway lang yan.
Pang giveaway kasama nito. Kung sakaling bilhin to.
Kasama na.
Anong lagayan to?
O sa halagang 100 guys, oh.
Ayan, oh. Oh.
Poison.
Mga box lang yun, oh. Alam mo yun, tatak, oh.
Oo nga, oh. Oh, talaga, oh.
Mga pang giveaway lang yan.
Pang giveaway pala to.
Kurnada ko sa'yo yung lapis.
Pag binili nyo to guys, pili na kayo sa giveaways dito daw.
Eh, hindi mo kasi sinabi na karon eh.
Sabi ni Boss Hapon.
Nawala ka na.
Ito mo namang may shop ako.
Binili 100, may giveaways kayong lalagyan.
Kaya nga.
Diba?
Pendant yan, pendant.
Mga pendant.
Oh, yung silver, oh.
Oo nga, no?
Yung silver siya.
Magkano naman benta mo dito?
Yung tatlo, bibenta ko na ng 150, 50 isa.
150, 50 isa guys, oh. Oh, di ba? Pendant pala to.
Pendant yan, oh. Tatanggalin mo na yung silver rito, lilipat mo rito.
Pendant. Ganun.
Oo, oh, dilipat siya.
Oh, 50 isa.
Oo, oh, pwede mo ilipat. Oo.
Okay, okay pala to. Ito pala, oh, 100 lang, oh, no?
Yung silver pa.
Oh, ito naman, gumagana.
Kaya tumatakbo. Oo.
Gumagana to guys, oh.
Tanggal na sa bracelet.
Ah, pero may bracelet siya.
Ito na lang bilhin ko sa'yo.
So, magkano?
Ano yun, boss?
Ito.
<laughs>
Ito naman guys, oh. Sa mga nag-aano ng BP. Ayan yung tatak guys, oh. Rose Max. Diba? Isang set to guys, may lalagyan pa. Usapan magkano to? 200 lang to guys, oh. Working na working to. Oh, talagang 200 guys, may pang BP na kayo. Diba? Sa mga tumataas ang blood pressure natin guys, kailangan nyo to para sa inyo, para ma-monitor nyo ang BP nyo everyday. O lalo na po pag mainit, halagang 200 guys, meron na kayong pang BP. Nakalagay pa to sa lalagyanan guys, oh. May lalagyan pa to, 200 lang. Diba? May box pa, oh. Ayun box niya. Oh, diba?
Adidas pala to.
Oh. Presta guys, ang ano nito, pang road bike. 700 by 23 by 25C.
Na eh.
Bahala na daw kayo sa presyo kung magkano gusto nyo.
Nakaraan, dami ko sapatos magaganda eh.
Diba?
Oo.
Oh, eto pa guys, oh.
Ah, mayroon? Sa'yo?
Mga mini pan. Pag bumibiyahe kayo, mainit, kailangan nyo to.
Kasi yan, no?
Usapan magkano to?
Yan, 70.
70 guys, oh.
Eh, battery, bibili pa sa kabila eh.
Oh, yun, oh.
Magana yan. Ito yung battery, oh.
Oh, gumagana to. Oo nga. Bago kasi to eh. Sa tingin ko parang hindi pa ganong ano. Ano?
Bago yan.
70 lang. So, pag tinawaran, yun na yun.
Oo, yun na yun eh. Kasi yung battery, bibili ko.
Oh, yun guys, oh. Gumana, oh. Sa halagang 70. Lakas, oh. Yan na yun, number 3 niya.
Oo.
Oh, 70 lang, oh. Kay Boss Hapon. Oh, yan, ah. Lakas, oh.
Oo.
Busel mo, 70 lang.
Sira.
Battery, battery.
<laughs> Tiya, 70.
Yung charger pa, i-charge mo yun.
Oh, type C.
Saan yung charger niya?
Type C ba?
Type C. Yan dyan, meron dyan.
Oh.
Boss, 40 lang yun, boss. Yung hawak mo.
Oh, 70, Boss Elmo. Ito yung karton niya, boss. Apo, no?
Nasa taga.
Double face glass. Yan, cleaner. Oh, guys, oh. Oh, yan, sa mga gustong bumili. Magkano naman dito?
100 lang.
Oh, guys, 100 lang daw to. Yan, 100 pesos. May box pa to.
Pambabae talaga.
Di ba?
Ano sa phone?
Dami dito, oh. Eto guys, pampaswerte. Oh, di ba?
Na, huwag mo nang hanapin yung ano.
Meron din dito, oh. Oh guys, oh, mga lalagyan dyan.
Tanggalin mo, naka, ano yan, kapintura-pintura.
Meron din dito.
Ah, gagamitin ko na lang yan.
May mga cord din to guys ng
Natanggal din yung pintura yan.
Tinit.
laptop.
Eh, tubig lang yan eh.
Diba?
Uy, hindi matatanggal ng tubig yan.
Tubig, tanggal lang, ano lang yan.
Meron din dito, oh. Dami rito. Oh guys, sa mga panahon ng brownout, ito yung ginagamit ng computer. Oh, yan. Oh. Diba? 300 lang daw, oh.